Para yatang lalong umiinit, tumitindi ang hindi pagkakaunawaan nung ating dating presidente na si PRRD at nitong ating kasalukuyang pangulo na si Bongbong Marcos. Nag-umpisa lamang ito nung magkasabay na nagkaroon ng rally sa Davao ay prayer rally at dito naman sa Manila ay itong Bagong Pilipinas Rally. Kick off ang tawag nila dun, di ba? Pero kung inyong mapapansin, kalmado itong si yung ating pangulo ngayon na si PBBM. Pero si dating presidente ay gigil, galit. Isa sa mga dahilan siguro bakit nagagalit si former president Tatay Digong ay dahil dyan sa nakapasok daw ang ICC, di ba? Di ba matagal ng issue ito, itong ICC na gustong mag-imbestiga dahil dun sa war on drugs sa dating administrasyon. So medyo siguro ay hindi nagkaunawaan itong ating kasalukuyang pangulo at kay dating pangulo. Siyempre, medyo kinakabahan si dating pangulo siguro. Pero aminin natin sa hindi, ay malaki ang pinagbago ng Pilipinas nung panahon ni dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte. Malaki. Dahil ramdam natin yan, kahit dito sa ibang bansa ay napag-uusapan ng kahit ibang lahi. Sila mismo, sa bibig nila mismo nanggaling na maganda daw ang pamumuno ni dating President Rodrigo Duterte. Which is talagang naramdaman din natin yan. Kumbaga, namuhay ng payapa ng mga panahong yun. Eh, kumpara sa ngayon, medyo daw bumabalik ang hindi mga magandang balita. Yan, nakikita na natin o napapakinggan natin sa radyo o sa telebisyon, sa social media, nakikita na natin yan na may mga hindi magandang balita tayong napapanood. Minsan napapatanong tayo na para bang bumabalik ang mga krimen na ito. Kaya medyo dapat ito pagtuunan ng pansin ng ating kasalukuyang administrasyon. Di ba? Tungkol naman dito sa hindi nila pagkakaunawaan kung magkagulo-gulo ang Uniteam o tulad niyan, dating administrasyon ay against sa kasalukuyang administrasyon ay medyo hindi magandang pangitain yan. Nung rally kasi ni prayer rally ni Tatay Digong sa Davao, medyo maanghang kasi ang mga sinabi niya. Hindi lang maanghang, talagang matindi ang mga sinabi niya kay PBBM.
Di ba? Kung napanood niyo yun, sinasabi nga niya na meron tayong adik na pangulo, eh medyo matindi ang tama nun, medyo matindi ang impact kumbaga. Pero itong si PBBM ay kalmado lamang. Hindi niya ito masyadong binigyan ng pansin. Sa kabila nun ay mayroon lang siyang nabanggit na ang sabi niya ay epekto daw ito ng gamot na iniinom ni dating Pangulo. Yung fentanyl ba yon? Dahil malakas daw ang tama nito. Malakas daw ang epekto nito pagka ikaw ay umiinom. Kasi ano to eh, narcotic drugs yan eh. Kumbaga hindi basta-basta, malakas. So yun lang ang napanood natin na sagot ni PBBM dun sa mga banat ni Tatay Digong. Sa kabila naman nun ay maganda pa rin naman ang relasyon ng ating Pangulo at Vice Presidente na si Inday Sara. Sana nga wag maging ano yan, maging dahilan para magkawatak-watak. Dahil nga ang pahayag ni Vice Presidente ay hindi lahat ng sinasabi ng kanyang mga kamag-anak o kahit ng kanyang tatay ay sumasang-ayon siya. May sarili din naman daw siyang pag-uunawa at desisyon. Ganon din kay Senator Imee Marcos. 'Di ba? Ito kasi si Senator Imee Marcos at mga Duterte ay maganda ang kanilang relasyon. Pero sabi nga ni Senator Imee Marcos ay sisikapin daw nila itong maayos. At ang payo naman ni Senator Imee Marcos sa ating kasalukuyang Pangulo, sa kanyang kapatid, no, na maging firm dahil medyo marami daw ang pumapaligid dito kay PBBM na dumidikta, kaya nagkakaganyan. Pero alam nyo ba na sa kabila ng mga bangayan na yon, sa mga batuhan ng hindi magandang salita, ay nung isang araw lamang nagpahayag si dating Pangulong Duterte at ang kanyang sinasabi ay sa mga supporters, ano, na wag daw mag-away-away. <laughs> Para yatang biglang nag-iba, no, ang timpla. Pero tama nga naman na wag mag-away-away ang mga supporters. Dahil pagka nangyari yon ay malaking gulo, di ba? Malaking hindi pagkakaunawaan ang mangyayari. Yun ang kanyang pinahayag, isang araw lang yon, na wag daw mag-away-away ang mga supporters. So, hindi natin alam kung anong dahilan kung bakit parang kumambyo si dating presidente. At isa pa pala nun, no, nung prayer rally na yon, ay may matinding binanat si anak ni PRRD, si Pulong, si Baste, na may sinabi <laughs> siyang resign daw para kay PBBM. Pero ang sabi naman ni Senator Imee Marcos ay humingi na ito ng paumanhin, no? Pagkatapos nung nangyaring yun, lumapit si Baste para humingi ng paumanhin sa kanyang mga sinabi. So minsan dala lang talaga ng ano yan, ng bugso ng damdamin. Kasi para bang ang pakiramdam ni Baste ay pinagkakaisahan itong kanyang kapatid na si VP Sara. Pero kung inyong pansinin, di ba? Marami naman talagang tinatrabaho itong si VP Sara kung ikumpara sa mga dating mga VP. At mas maganda ang relasyon ng presidente ngayon at ng VP presidente. Dahil nga magkasundo. Di ba kitang-kita naman eh. So sana naman ay hindi ito mauwi sa hindi magandang pagkakaunawaan. Di ba? Dahil ang kawawa, itong tayong mga ordinaryong mamamayang Pilipino. Tayo ang apektado. Dahil pagka nagkagulo-gulo na naman dyan, lalo na sa politika na yan, ay babagsak na naman ang ating ekonomiya. Kaya sana naman ay maayos na nila yan. Pero yun nga, medyo kumambyo daw si Tatay Diggs itong mga bandang huling araw. At yun nga, panawagan niya ay wag daw mag-away-away ang kanilang mga supporters. Eh magandang ano yun, magandang pahayag yun. Yan po ang ating nakalap na mga usapin at balita sa ating bayang sinilangan. Maraming salamat muli sa inyong patuloy na suporta sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.